Ang tensyon sa West Philippine Sea ay lalong tumitindi dahil sa mga hidwaan sa teritoryo ng iba't ibang bansa, partikular sa China at Pilipinas, na patuloy na lumalala. Ang mga isyu ay may kinalaman sa kontrol sa teritoryo, likas na yaman at hangganan ng karagatan. Upang tiyakin ang proteksyon sa Pilipinas, mahalaga na pagtuunan ng pansin ang mga aksyon ng China na tila agresibo at nagdadala ng pangamba sa mga teritoryo ng bansa. Sa direksyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ang Philippine Coast Guard at Navy ay binigyan ng utos na magpatrolya lalo na sa West Philippine Sea upang bantayan ang mga mangingisda at siguraduhing maprotektahan ang kanilang kaligtasan laban sa posibleng panggugulo ng mga barko, lalo na ng China, sa kanilang pang-araw-araw na hanapbuhay. Magbibigay naman ng tulong ang Japan sa rehiyon na maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa geopolitical na sitwasyon. Isa na dito ang pagkakaroon ng radar system ng bansa na galing sa Japan. Kaya manatili at kumalma lang tayo, kaibigan, at alamin natin ang Air Surveillance Radar System na ito. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Ayon na nga sa nakalap nating impormasyon, sinabi ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ng Air Surveillance Radar System na nakuha sa Pilipinas mula sa Japan ay magbibigay daan sa bansa na makita o malaman ang mga panghihimasok sa loob ng ating teritoryo. Dagdag pa niya, malaking tulong umano ito dahil makikita natin sa layong 300 nautical miles ang mga papasok sa ating bansa. Magkakaroon tayo ng klarong feature hindi lamang sa West Philippine Sea, kundi sa ibang lugar sa Pilipinas. Sa dagat man o himpapawid ay malalaman natin kung sinong pumapasok. Iginiit din ni Department of National Defense Teodoro Jr. ng Pilipinas lang ang kauna-unahang nakatanggap ng official security assistance mula sa Japan na ipinangako sa pagbisita ni Japanese Prime Minister Fumio Kishida sa bansa noong Nobyembre ng taong ito. At ayon pa nga sa kanya, ang mga radar system na ito ay patatakbuhin ng 580th Aircraft Control Warning Wing ng Philippine Air Force at nasa ilalim ng Armed Forces of the Philippines Modernization Horizon 2. Kasama sa kontrata ng mga radar platform na ito ang mga support facility na kinabibilangan ng mga radar tower, command control, building communication structure, electric power generator, building housing para sa mobile radar at mga sasakyan nito. Kasama rin dito ang pagsasanay ng mga pasilidad sa pagpapanatili at paunang Integrated Logistics Support System. At sinabi ng Philippine Air Force na ito ay dinisenyo para sa mahalagang babala at pagsusubaybay sa mga lupa at pandagat. Ang Air Surveillance Radar System na ito ay nagmula pa sa Japan at napakalaking bagay para sa bansa ng Pilipinas dahil ngayon ay nagiging agresibo ang mga aksyon ng mga sasakyang panghimpapawid ng China, lalo ng mga barko nito, kahit nasa exclusive economic zone ng bansa.
Pumapasok ang mga barko ng China at ang kanilang mga sasakyang panghimpapawid, kaya't ngayon ay mapapadali ng pagtukoy dito para mas mapadali ang pagresponde para maprotektahan ang ating mga mangingisdang Pilipino. Kapag ito ay inaabuso ng mga barko ng China kahit sa loob ng exclusive economic zone ng bansa. Ayon pa nga dito ay magbibigay ito ng halos real-time na impormasyon at pangkahalatang air situational na larawan para makagawa ng magandang strategy ng mga operasyon sa pagtugon sa mga ito. Sinabi pa ni Teodoro na handa rin ang Manila na ibahagi ang makukolektang datos sa Tokyo at Washington. Bawat unit ng radar na gawa ng Mitsubishi Electric ay mayroong mode para sa depensa laban sa ballistic missile. Inaasahang maisasaayos ng bansa ang dalawang iba pang fixed radar system na gawa sa Japan at isang mobile radar system hanggang sa taong 2026. Wala pang ipinapahayag na mga lokasyon kung saan ito ikakabit, ngunit posibleng isa ay ikakabit sa isang probinsya sa Pilipinas na nakaharap sa Taiwan.